Ating ituloy kung talaga, kung, kung, kung talaga bang nasa center of, of paggigiba si Brother Julito. Tuloy natin.
Kay ingon man jud siya nga ang sukaranan sa kamaturan, gingnan nako siya nga muuyon ka ba nga ang sukaranan sa kamaturan pulong sa Dios? Ingon siya, no.
Okay, natural lang no, kasi ang sinasabi sa Biblia, iglesia ang siyang haligid sa liga ng katotohanan. At alam naman natin ng iglesia ay hindi Biblia. Tuloy.
Kung dili pulong sa Dios ang sukaranan sa kamaturan, kinsang pulong? Iyaha.
Ano nalagot? Ano ba nangyari dito? Ano sinasabi niya kung hindi salita ng Diyos ang siyang haligid sa liga ng katotohanan, kanino salita? Sa kanya. Ano ba naman yun? Tutuloy naman natin yung ating pagbigay ng komentaryo sa naganap na debate sa pagitan ni Brother Wendell Talibong at ang mga Seventh-day Adventist. Pero sa pagkakataong ito, ang mabibigyan naman ng, na, uh, ng negative speech ay si Julito Daig. At nandito tayo ngayon sa second cross-examination. Pero bago muna yan, pakinggan muna natin si Julito Daig kung kanya bang nagiba ang tindig ni Brother Wendell Talibong na patutunayan ni Brother Wendell Talibong na ang Roman Catholic Church ang siyang haligid sa liga ng katotohanan at hindi ang Biblia. So, pakinggan natin yan. Pero sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at the notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Kaya wag na po nating patagalin. Simulan na po natin.
Mga higala, mga kaigsunan, ang tumong og tuyo nato diring ning negative ko tungod sa rason nga ang sukaranan sa kamatuoran mao ang pulong sa Dios nga matud niya dili mao.
Ayan, uh, ang sabi dito ni Julito Daig, kaya na siya kumukontra as, as a negative sa naturang paksa dahil sinabi ni Brother Wendell na ang haligid sa liga ng katotohanan ay hindi raw ang salita ng Diyos.
Teka, mukha yatang nalito na siya sa paksa. Ang paksa, patutunayan ng Iglesia na, na Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang haligid sa liga ng katotohanan. Sa madaling salita, ang ang essence ng pag-uusapan is ang Iglesia ang siyang haligid sa liga ng katotohanan. So, dito, ang kulang na lang, hindi naman, hindi naman mata, maitatanggi na ang Iglesia talaga ang siyang haligid sa liga ng katotohanan ayon sa unang Timoteo tres kinse. Ang ating babasahin upang kung hindi man ako makarating agad, eh, malaman mo kung ano ang dapat na maging ugali ng mga tao sa sambahayan ng Diyos na buhay, sa Iglesia na haligid sa ligad ng katotohanan. Wala namang sinasabi dyan sa Biblia na haligid sa liga ng katotohanan. Nakapagtataka lang, bakit ito si Julito Daig, eh, kinukontra, kinakalaban itong talata, eh, nababasa naman. No? Kaya, pero walang sinabi si Padre Wendell na ang Biblia, na ang salita ng Diyos ay hindi haligi. Pag sinabi kasi salita ng Diyos kasi broad yan eh, broad. Halimbawa, si Kristo. Si Kristo ay salita ng Diyos din. Basahin natin na na si Kristo salita ng Diyos ha. Uh, Revele, uh, ito ating ilagay sa one one one, magandang balita Biblia. Ang sabi ganito. Nang pasimula, uh, nang pasimula siya ang salita. Naroon ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. So, napakaliwanag dyan. Yang salita ng Diyos na yan, Biblia ba yan? Ba, hindi Biblia yan. Yan ay si Kristo. Hindi porket eh, yung, yung ginagawa ni Julito, talagang minimislead niya. No? Ang tawag doon, uh, ganong uri na fallacy yung ano. Uh, tingnan natin muna kung anong uri ng fallacy yung ginawa doon ni Julito Daig kung saan hindi niya kin- binibigyan ng clarification uh, kung anong anong salita ang tinutukoy na wala yung. Uh, wait lang, buksan natin na lang tong ano natin. Uh, yung ating text dito, uh, different types of fallacy. Yan. Yung equivocation, using a term with more than one meaning in a statement without specifying which meaning is intended. Sab, uh, yung pag sinabi mo kasi salita lang ng Diyos, it's either Biblia or si Kristo o yung, yung salita talaga lumalabas sa bibig ng Panginoon. It's either ganon. So, hindi niya binibigyan ng specification yung term salita ng Diyos. Basta ginagawa, ginagawa lang niya salita ng Diyos. Ang tawag doon, fallacy of equivocation. Yan nga si Daig, hindi yan, hindi yan pumapasa sa akin. Eh. Kasi, Gumagawa ng fallacy, halatang halata naman. No? Halatang halata naman yung kanyang fallacy. So, binabago niya. Ang dapat niyang tindigan dyan, uh, sabihin na hindi Biblia. Hindi Biblia. Ako naman, hindi ako naniniwala naman na ang Biblia, eh, lahat ng nakalagay dyan ay salita ng Diyos kasi meron dyan salita ng demonyo. Mateo four, di ba? Yung, yung, yung salita na, hindi ba't ikaw ang anak ng Diyos? Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay itong bato. Eh, kaninong, ano, kaninong salita yun? Oh. Nung sumigaw, ipako siya sa cross, ipako siya sa cross. Tanong, kaninong salita yun? Hmm? Parang ganun ba? Yeah, the, the, the Bible contains the Word of God, no? The Bible contains the Word of God. But it doesn't mean na lahat na nakasulat dyan is Word of God kasi may salita dyan si Santa Elizabeth. Sino ba ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Oh. May salita din dyan si Apostol Pablo. Siyang nag siyang nakakaalam ng uh, yung ano, uh, yung sinabi niya na sino man sa inyo ang magturo ng kabaliktaran sa aming ipinangangaral sa inyo ay sana ay mas matakwil o maisumpa. Kay Apostol Pablo yon. Ayun naman sinasabi naman na yan ang dahilan kung bakit pinagsik- pinagsikapan ng mga Hudyo na siya ay patayin sapagkat nilabag niya ang araw ng Sabat. Kaninong salita yon? Salita yon ni Juan. Huh? Salita yun ni Juan. So, yan ang ibig sabihin doon. Ang tindig ni Brother Wendell, iglesia ang siyang haligid sa liga ng katotohanan. Negative naman si Julito Daig. So, dapat niya tindigan na ang iglesia, hindi yan ang saligan ng katotohanan, hindi ang iglesia, kundi ang Biblia, kasi negative siya eh. Ang tinig si Brother Wendell kasi, ang iglesia ang siyang haligid sa liga ng katotohanan. Si Julitos negative, kailangan tindigan na hindi, hindi iglesia, Biblia. Pero tila yata may twisting na nangyari. Ating ituloy kung talaga, kung, kung, kung talaga bang nasa center of, of paggigiba si Brother Julito. Tuloy natin.
Kay ingon man jud siya nga ang sukaranan sa kamaturan, giingnan nako siya nga muuyon ka ba nga ang sukaranan sa kamaturan pulong sa Dios? Ingon siya, no.
Okay, natural lang no, kasi ang sinasabi sa Biblia, iglesia ang siyang haligid sa liga ng katotohanan. At alam naman natin ng iglesia ay hindi Biblia. Tuloy.
Kung dili pulong sa Dios ang sukaranan sa kamaturan, kinsang pulong? Iyaha.
Ano nalagot? Ano ba nangyari dito?
Ano sinasabi niya kung hindi salita ng Diyos na siyang haligid sa liga ng katotohanan, kanino salita? Sa kanya. Ano ba naman yun? May sinabi ba si Brother Wendell na salita ko ang haligid sa liga ng katotohanan?
Straight to the point.
Ang sabi ni Brother Wendell, ang haligid sa liga ng katotohanan, iglesia, yun sana ang dapat gibain ni Julito Daig. Pero hindi niya ginigiba. Ang ginagawa niya, gumagawa ng sarili niyang butas. Tuloy.
Gisupak man niya nga ang sukaranan sa kamatuoran mao ang pulong sa Dios.
Natural, Julito. Talagang tututulan ni Brother Wendell na ang Biblia ang siyang haligid sa liga ng katotohanan dahil unang-una, wala kayong nabasa sa Biblia na ang Biblia ang siyang haligid sa liga ng katotohanan. Ano ka ba?
Kung dili sukaranan ang pulong sa Dios, igsuon, kinsang pulong atong basihan karon? Mga libro? Ulahi ra man ang nasulat. Pag-ingon sa Dios, in the beginning, God created the heaven and the earth. Pulong man to sa Ginoo. Buot pasabot, di na ta motuo nga gibuhat sa Dios ang langit ug yuta.
Ana, intawang gabuho na manigiya. Ano nangyari dito? Nagbuho na digiya. Uy! Ang kailangan niyang gibain, ang iglesia ang siyang haligid sa liga ng katotohanan. At ang titindigan niya, Biblia. Ano mo napunta siya ng Genesis? Nako. May diferensya na yata to. May diferensya na yata to. Negative siya sa anong topic. Patutunayan na ang Iglesia Katolika ang siyang haligid sa liga ng katotohanan. Yun ang, yun ang ano niya, yun ang gigibain. Ibig sabihin, gigibain niya ang ideya na iglesia ang siyang haligi at sa liga ng katotohanan at ititindig niya Biblia. Kailangan niyang gibain yung unang Timoteo three fifteen. Ano ba naman to? Alam nyo? Hindi gumigiba si ano. So, fast forward din natin. Tingnan kung meron bang, uh, panoorin ko muna yung, yung ano niya, negative stand. Pag may nakita ako na natugma sa pag-negative, tingnan natin kung talaga bang uh, ginigiba niya ang paksa.
Diri po ta higala igsuon. Mangutana siya nga uyon ba ko sa three fifteen sa unang Timoteo? Sa mabasa ug masabot nato, mooyon man ko diha. Pero ang problema, gidungagan niya Roman Catholic Church.
O, tingnan niyo, tingnan niyo ha. Sinasang-ayon na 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 Julito Daig na ang iglesia pa lang siyang haligid sa liga ng katotohanan. Tapos tinitindigan naman niya na ang Biblia daw haligi at sa liga ng katotohanan din.
So kung ganon, lilitaw na ang haligid saligan ng katotohanan, iglesia at ang Biblia. Eh ang tanong, bakit sa kanilang twenty-seven fundamental belief of the Seventh-day Adventist, ang haligid saligan ng katotohanan, iglesia lang naman nakalagay doon? Uy, mukha yatang there's something wrong. Pero ito nakikita ko, hindi niya tinututulan na iglesia ang siyang haligid saligan ng katotohanan. So, kung hindi siya mututol doon, sabihin, malamang sa, ito tayo sa ano ngayon, sa true church na lang, true church. Kung yung, yung iglesyang yun ay Katoliko ba o hindi, nandoon na nakaikot yung topic. Tuloy natin.
Kining three pillar of truth sa Romano Katoliko. Unsa man ni? Biblia, tradisyon, magisterium. Tulo. Tulo ka mga sukaranan ni, sa inyong tinuhuan mao ang Biblia. Tulo ka truth, sukaranan o pilar. Wa na ko na pangutan, nagmuuyon ba siya ni? Limtan ako. Nalingaw magugini na. Una ang Biblia. Og sa kasaysayan igsoon, nagsulti nga nasunod lana kanang gitawag nila tradisyon sa fifth century. Og nag-ingon diri ang gitawag og history. At the first, only Old and New Testament ang gi-accept isip pagtulunan sa tao. Pero sa diyang nadungag ang tradisyon, unya hibal-an ra ba nimo magsuon? Fifth century ang tradisyon. Kanang magisteryo mao tong gipangutana nako siya, tanan bang Romano Katoliko? Ingon sa yes. Mao tong nangutana ko niya nga naa may Katoliko sa muang kawatan kriminal. Apil putong sukaranan sa kamatuoran. Ingon siya nga di man amoy makapadaot. Ingon kog tanan. Ingon man siya tanan sa ato pa apil to. Mao nang ingon unta siya nga magisterium ra. Hadlok putali siya kay di man siya magisterium. Oh, hadlok putali siya. Ang magisterium kung imong tunan, kanus alang siya mga higala, mga kaigsunan, namugna eighteen sixty-nine o eighteen seventy. Una pa ang Seventh-day Adventist General Conference na organize ana. Unya ang Seventh-day Adventist elected na nako ni pero di na ko dawaton pangutana. Na organize siya whole world nga universal nga system pagpanudlo. Pero ang magisterium maoy sumbanan kuno sa panudlo pero eighteen sixty-nine ug eighteen seventy pa.
Mao na nga ako gong giligaran ni. Kay moingon ka nga dili Biblia, perting luoya na sa pulong sa Dios. Kung magtudlo ang Santo Papa ug mali, mao na ikaduhang tema ron, musugot na lang puta. Kay san pulong na sa Ginoo, dili na maayo. Kinahanglan ang Biblia nagingon, igsuon, ang iglesia tigpanalipod sa kamaturan ug kamaturan ang pulong sa Dios. Kinahanglan ang tanang doktrina nakalagda sa Biblia. Katong libro nga iyang gibasa ang Adventist Belief, hibalo man ko sa sumpay ato. Pillar and Foundation, di nang sunod ato, Church is the depository of truth. Katong Adventist Belief.
Okay, sa tindig na ito ni Julito Daig, ah, na ang church ay depository of the truth, hindi yun nanggi, hindi yun gumigiba sa stand ni Brother Wendell. Pag sinabing depository, sa kanya dinideposit, parang ganito ba? Ah, nag, ikaw ay nagdi-deposit ng pera sa bangko. Ngayon, pag ikaw ay gipit na gipit, saan ka kukuha ng pera? Siyempre doon sa, dino, sa diniposit mo. Alangan naman manlimos ka sa kapitbahay, alangan naman manlimos ka sa mga tao, eh meron ka naman pera sa bangko. Siyempre, ang kukunan mo ng pera, yung diniposit mo. Yun. Ibig sabihin, na diniposit mo, dun mo kukunin ang pera mo. Ngayon, ang iglesia, depository of faith siya. Ibig sabihin, ang katotohanan ay doon mo kukunin sa iglesia kung saan mo siya diniposit. So, yung tindig na yan ni, uh, ni, ni Julito Daig ay hindi gumigiba sa stand ni Brother Wendell na ang iglesia, ano siyang haligid sa liga ng katotohanan ay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana kasi nagdi-deposit. Kung nandoon kayo sa venue, ang mga tao nito tawanan na lang eh. Tawanan. Bakit? Di nila na, natatawa sila kasi hindi naiintindihan ni Julito Daig yung kanyang mga pinagsasabi doon. Tuloy.
Saidi history, pinangga ninyong history. Ang iglesia, ang trabaho nini tigpanalipod sa kamaturan. Pero ang nahitabo sa Iglesia Romano Katoliko atong basahon, ay mo pakpak o pamalandongin ninyo niyo. Dahil may kapangyarihan legal at espiritual, nagkaroon ang simbahang Romano ng espiritual na kontrol habang inaayon nito ang doktrina sa simbahan sunod sa kanilang kagustuhan. Ang Biblia at liturhiya ay nasa Latin, opisyal na wika ng mga Italiano. Ito ang nagbigay sa mga edukadong pari ng kontrol sa mga tao na ang nakakarami ay di marunong magbasa at magsulat.
Ayun. So, ganun pa rin ang kinahinatnan. Ginamit niya yung kay Gregorio Saide na kinokontrol ng Katoliko ang mga tao na hindi marunong sumulat at bumasa. Once again, hindi naman pa rin yung panggiba.
No? Kasi pag sinabi kasi na ang Romano Katoliko ang siyang iglesia na sinasabi ng Biblia na haligid sa liga ng katotohanan, kailangan patunayan ni Julito Daig dito na hindi yan ang Romano Katoliko by proving na ang Romano Katoliko, sino ba ang founder nito? Kasi pag mayroon silang maituro na founder ng Roman Catholic Church, then dyan, mo, dyan magigiba yung sinasabi ng Katoliko na kami yung iglesia na sinasabi sa Bible na siyang haligid sa liga ng katotohanan. Pero hanggat walang tinuturo si Julito Daig kung sino ang founder nito, kailan ito nagsimula, saan tinatag, hanggat hindi niya yan binabanggit, hindi niya ginigiba yung paksa. Bagkus eh parang kung sa Bisaya pa, nagbulak-bulak na lang siya diyan sa tunga. No? So, yun ang ginagawa ni Julito ngayon. Wala pa akong nakikita na ginigiba niya sa paraan na talagang ginigiba niya. Bagkus na nakikita ko ay nagbulak-bulak lang siya. O sige, uh, ate pang ituloy yung kanyang, uh, kanyang pag-negate kung talagang nag-negate ba talaga siya.
Sunod, unsa pa, higaligson, nagdagdag pa rito binago ng simbahang Romano Katoliko ang orihinal na turo ng mga apostol.
Okay, isa, isa pa yun sa kanyang binasa na binago daw ng mga Romano Katoliko ang mga turo ng mga apostol. Wala pa rin siyang panggiba. Kasi kung may pagbabago mang ginawa, wala pa rin sinasabi na hindi yan yung iglesyang nasa Biblia eh. Kasi yung iglesia nasa Biblia, yun ang haligi sa ligad ng katotohanan. At yung iglesyang yun na tinitindigan ni Brother Wendell na yun ang Romano Katoliko. So, yung sinasabi niya na binago yung mga katuruan, wala pa ring, wala pa ring prueba yun na hindi yun ang Romano Katoliko. So, wala pa ako nakita talaga na matibay na argumento na talagang ginigiba yung paksa. Tuloy.
Objection, moderator? Yes, bro.
Ah, ang topic namo karon about na ang church, Roman Holy Catholic Apostolic Roman Church, the pillar and foundation of the truth, not the Bible. Niabot na siya Inquisition, niabot na siya pag-usab sa balaod. Ambot asa na ta mo abot ani niya? Objection ko.
Counter, moderator.
Counter, go ahead.
Nganong niabot ko? Tungod kay nagbase ta sa sukaranan. Unya ang sukaranan niini mao ang pulong sa Dios, ang Biblia. Pero unsaon nako pagtuo sa akong kaatbang og sa Romano Katoliko nga giusab man ang orihinal na turo sa apostol? Ang Galacia uno otso ipatunglo gali ang muusab sa gisulti na.
Para sa mo, auto pa.
Mao na akong counter.
Mao na, higala igsoon, nga
Okay, moderator's time, kadali lang. Okay, naay verdict ang duha ka moderator, bro. Ah, matod pa sa duha ka moderator, nagkauyon sila. Ah, kuan daw kanang mao daw ang iyang style sa pagguba. So ipadayon nato ang two minutes na lang ang nabilin. So naay duha ka boto dire nga puro yes. So basking mo bird mohatag pa ko sa akong desisyon, duha na sila. Go ahead, brother uh, Julito Daig.
okay, Catholic Dictionary nag-describe diri, higala igsoon, sa page fifty-one. Ang Biblia, Word of God. Word of God. Pulong sa Ginoo ang Biblia. Ang Biblia, pulong sa Ginoo. Old and new. O niya sa history, first to fourth century, only Bible ang basihan sa truth. Pero pag fifth century, gidugang na ang tradisyon. Nata history niya na.
So ayan po, yun nga po mga sina, mga ano paraan ni Daig para gibain yung paksa, at based sa aking observation, hindi naman hindi naman siya nagpepresenta ng iglesia bilang haligid sa liga ng katotohanan. Ang sa kanya lang, ginigiba lang niya ang credential ng Katoliko, pero hindi niya magiba. Kasi nananatili pa rin yung referensya kasi ng ano ng The Ministry Magazine kung saan sinasabi doon na the Catholic, the ancient Catholic Church established by Jesus Christ became the Roman Catholic Church. So, wala siyang nagigiba. Wala siyang nagigiba. Ginagawa niya ng paraan para magiba, pero hindi niya nagigiba. Okay, so bukas po, talakayin mo natin bukas ang ang ano, ang uh, uh, tanungan portion nila na second cross-examination ni Brother Wendell Talibong kay uh, Julito Daig. So yan ang ating abangan bukas po. Maraming salamat po and bye-bye.
Message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.